Nabanggit mo sa message na nagkaroon ka ng recent injury parang narinig yan. Kailan yun?
Nung linggo po. Nung Sunday.
Nitong linggo lang. Nitong Sunday lang. Hindi naman siya na-dislocate.
Nagkaano po eh, parang naglalak.
Naglalak. Paano nung kapag sinasabi mo naglalak, ano yung pakiramdam? Hindi maitaas?
Hindi ko po maigalaw.
Hindi maigalaw?
Binabalik po ng kusa, ginaganto na lang. Oo.
May masakit?
Hmm, medyo masakit po dyan.
Saan?
Medyo.
Turo nga kung saan. Gaano kasakit yan? Rate mo ng one to ten.
Mga five lang. Medyo, medyo masakit.
Saan? Saan nagmumula yung sakit habang tinataas mo ganito?
Dito.
Gaano kasakit pa?
Five din po.
Five. Baka iba.
Sakit po dito.
Sige, taas. Gaano kasakit yung sinasabi mo masakit?
Six po, mga six.
Six. Habang tinataas mo siya, masakit lalo?
Nasa po. Hmm.
Ah, ilan? Gaano?
Mga seven po.
Kung masakit? Saan?
So,
Gaano kasakit yan?
mga seven.
Konting push. Good. Sabi mo kanina merong number six na masakit dito. Ngayon, kamusta?
Wala.
Wala. Itaas mo na. Kasi kanina sabi mo nataas din yung pain. Nagiging number seven. May pain? Wala? Okay. Habang nakataas yan, wala masakit. Baba. Oh, arms forward. Wala masakit? Taas mo nga. Kanina may number five. May masakit?
Wala.
Okay, baba. Sabi mo kanina may number seven na masakit dito. Ngayon. Okay, lang. One. Kamusta ang pakiramdam mo? Pagkatapos. Ang mabuhay po yan, <laughs> mabuhay. Iingatan na to ha. Kasi gaya nga sabi ko, may